Panginoon, hanggang kailan kami magdurusa? Panginoon, kailan sisikat? Umaga ng paglaya, Panginoon, dumating ka na. Kupkupin kami sa iyong awa. Kupkupin kami sa iyong awa.
Paglamig ng hangin, hatid ng Pasko, nananariwa sa aking gunita ang mga nagdaan nating Pasko, ang Noche Buena at Simbang Gabi. Narito na ang Pasko at nangungulilang puso ko. Hanap-hanap, pinapangarap, ibig ng pagsasalong, higit sa tuwa ng mag-anak na nagdiwang sa sabsaban ng unang Pasko. Sa pag-awit muli ng himig Pasko, nagliliyab sa Hinahangad makapiling kayo sa gabi ng Pasko. Sa alaala magkasama tayo. Narito na ang Pasko at nangungulilang puso ko. Hanap-hanap, pinapangarap, init ng pagsasalong, higit sa tuwa ng mag-anak na nagdiwang sa sabsaban ng unang Pasko.
This is so nakakapagod but it was fun, right? Alam mo yung feeling na nawawala yung pagod mo kapag nakikita mong nakangiti yung mga binibigyan natin.
Tama, dapat maulit ito next Christmas.
Pwede. Habang maaga pa lang, schedule nyo na yan sa kalendaryo nyo.
Naks naman!
Ngayon ko lang naranasan ang tunay na diwa ng Pasko.
At ang sarap sa feeling. Feeling ko ang lapit-lapit natin sa langit.
Oo, correct.
Tama!
Oo nga.
Oo nga eh.
Iba talaga yung pakiramdam na nagbibigay ka tsaka nagpapasaya. Dati, tanggap lang ako ng tanggap eh. Kala ko, doon lang ako sasaya. Pero nung tayo naman nagbigay, masarap pala sa pakiramdam. Feeling ko tayo mga mago na nagbigay ng regalo kay Jesus. Paskong Pasko.
Na nagdiwang sa sabsaban nung unang Pasko.